Hello guys! Kumusta kayo ngayon lahat? Sana okay kayo. Andito tayo ngayon sa harapan ng CCP or Cultural Center of the Philippines dito sa PICC. Maglakad tayo para makita natin ang malapitan ng Cultural Center of the Philippines o CCP. Ito yung CCP. Ayan yung Roxas Boulevard. Ginagawa ang CCP kaya may harang. Ganon. So ngayon iikot tayo sa buong PICC. Yung CCP kasi kasali lang yan sa PICC. Marami pa magagandang lugar dito sa PICC. Ayan.
Maraming sasakyan kaya mag-ingat tayo sa pagtawid. Ayan, pwede na. Andito tayo sa harapan ng PICC. Meron kasing maliit na plaza dito eh. Ito yon. Maraming nagja-jogging dito tuwing alas 4 ng umaga hanggang alas 6 ng umaga. Maganda kasi ang lugar, napakatahimik. Napakaganda ng lugar, napakatahimik, malinis pa. Kaya gusto ng mga taong mamasyal dito. Lalo na kung walang pasok sa trabaho, mga Sabado, Linggo, mapasok sila dito. Ayan. Di ba maganda rin yung dito sa PICC?
Ang ganda sa PICC, malinis pa. Masarap mamasyal dito. Ngayon, andito na tayo sa dagat na area. Part pa rin ng PICC, of course. Ayan. Napakaganda dito. Napakaganda ng tanawin. Ayan oh, yung Manila Yacht Club. Dito yung mga yate ng mga mayayamang Pilipino. Dito sa Manila Yacht Club. Ang daming yate diyan, lalo na pag doon ka sa kabila dumaan. Ayan na yung mga yate, Manila Yacht Club. Ang gaganda ng mga yate. Mga mayayamang Filipino yung may-ari ng mga yate na yan. Mga sikat na personalidad, politiko, artista. Meron ding mga restaurants dito sa paligid ng Manila Bay dito sa PICC. Maraming bars, mga inuman. May mga coffee shops din.
May Starbucks coffee pa. Magandang mamasyal dito sa PICC or Philippine International Convention Center. PICC, the place is big here. Ito mga parking area nila, ayan.
Ayan yung Jollibee dito sa PICC. Masarap dito tumambay guys, Jollibee PICC. Ayan. Ayan, Krispy Kreme Donuts. Ang cute ng ano, Krispy Kreme place. Krispy Kreme place here in PICC. Magkatabi lang sila ng Jollibee. Ayan, magkatapat sila ng Jollibee. Oh, di ba? Maganda dito sa PICC. Pag napagod ka sa kapasyal, pwede kang magkain-kain sa Jollibee sa Krispy Kreme Donut at kung ano-ano pa. Maganda dito sa PICC. Punta kayo. Mamasyal kayo pag may time. Ayan. O, di ba? Ganda. Ganda mamasyal dito. Now we are walking sa mga daan-daan dito sa PICC para malibot natin ang lugar. Ayan. Ganda talaga dito, PICC. Ang ganda sa PICC, di ba? Kala nyo ako yung maganda, hindi yung PICC. Charot lang, di ba? Charot lang, ho. Let's galugad PICC, guys. PICC, PICC, Philippine International Convention Center. It's very beautiful and wide place.
Ngayon, maglakad tayo para puntahan natin ang StarCity. Napakalaki pa ng lugar kaya lang abutin tayo ng mga ilang oras kung isa-isahin natin. Kaya shortcut tayo. StarCity na lang yung puntahan natin tapos finish na. Yun ang pinakahuling bahagi ng PICC na ating puntahan. Ayan. A beautiful car is coming anyway. Ang ganda ng kotse na yun. Ano ba yun? Porsche? Or Jaguar? Ano ba? Ang ganda ng car na dumaan. Anyway, let's continue walking. Going to StarCity part here in PICC. Let's continue walking here in PICC. Anyway, natatanaw ko na. Ayan na. Ayan na ang StarCity. Isa sa pinakasikat na lugar dito sa PICC. Isa sa pinakasikat na pinupuntahan sa PICC. Ito yung StarCity. Sige, tawirin na natin para makita na natin ang StarCity. Hala, may parating na kotse. Baka masagasaan tayo. Ayan, oh. Ay! Iwas tayo, guys. Mahirap na, di ba? Baka masigok. Anyway, dito na tayo sa StarCity. It's a very beautiful place here in PICC, StarCity. Star City here in PICC. Ay! Maraming sasakyan, baka masagasaan tayo. Ayan, StarCity na tayo.
Yan yung entrance ng PIC ng StarCity, yung may mga guards. Mamaya na tayo mag-entrance. Dito muna tayo mag-video sa harapan ng paligid-paligid ng StarCity. Ayan oh. StarCity. Diba? Ngayon, punta na tayo sa loob ng StarCity. Sana papasukin tayo. Baka hindi tayo papasukin na. Kinabahan ako, nasyukot ako, baka hindi tayo papasukin. Papasukin naman siguro anyway. Nasa loob na tayo ng StarCity, kaso mahal yung entrance. 779 yung entrance bawat tao, pero buong ano na yan, buong mga rides na dito lahat na. Eh, hindi naman ako mahilig mag-rides eh. Kung mag-rides man ako, konti lang, kaya sayang yung 799 pag, di ba? Thank you for watching, guys. I hope you enjoy our tour here in PICC. And we end here in StarCity. Ano, hindi pwedeng ano, single lang yung ira-rides mo. Buo daw ira-rides. Halimbawa, 799. Buong rides na yun, lahat ng rides dito sa PICC, kaya mo, rides all you can na. Kala ko magra-rides ka lang ng kung anong gusto mong i-rides, magbabayad ng 150. Hindi pala. Anyway, thank you guys for watching again here in our PICC tour. Have a nice day to all. I hope nag-enjoy kayo sa PICC tour.